Hosea, Unang Kabanata. Ito ang ipinahayag ng Panginoon kay Hoseas na anak ni Beeri noong magkakasunod na naging hari sa Huda sina Uzziah, Jotam, Ahaz at Hezekiah, habang naghahari naman sa Israel si Jeroboam na anak ni Joash. Ang asawa at mga anak ni Hoseas. Ito ang unang sinabi ng Panginoon kay Hoseas: Mag-asawa ka ng babaeng nangangalunya, at ang inyong mga anak ay ituturing na mga anak ng babaeng nangangalunya. Ito ang magiging larawan ng kataksilan ng aking mga mamamayan sa akin, na kanilang Panginoon, dahil sa pagsamba nila sa mga Diyos-Diyosan. Kaya nagpakasal si Hoseas kay Gomer na anak ni Diblaim. Hindi nagtagal, nabuntis si Gomer at nanganak ng isang lalaki. Sinabi ng Panginoon kay Hoseas, Jezreel ang ipangalan mo sa bata, dahil hindi na magtatagal at parurusahan ko ang hari ng Israel, dahil sa ginawang pagpatay ng ninuno niyang si Jehu sa lungsod ng Jezreel. Wawakasan ko na ang kaharian ng Israel. Sa araw na iyon, ipapalupig ko ang mga sundalo ng Israel doon sa lambak ng Jezreel. Muling nabuntis si Gomer at nanganak ng isang babae. Sinabi ng Panginoon kay Hoseas, Lo-Ruhama ang ipangalan mo sa bata, dahil hindi ko kaaawaan ni patatawarin ang mga mamamayan ng Israel. Pero kaaawaan ko ang mga mamamayan ng Huda. Ako ang Panginoon nilang Diyos, ang magliligtas sa kanila sa pamamagitan ng kapangyarihan ko, at hindi sa pamamagitan ng digmaan, ng pana, espada, mga kabayo o mga ngabayo. Nang maawat na ni Gomer si Lo-Ruhama sa pagsuso, nabuntis ulit siya at nanganak ng lalaki. Sinabi ng Panginoon kay Hoseas, Lo-Ami ang ipangalan mo sa bata, dahil ang mga mamamayan ng Israel ay hindi ko na mga mamamayan, at ako ay hindi na nila Diyos. Pero darating ang araw na kaaawaan ko sila at pagpapalain. Dadami sila tulad ng buhangin sa tabing dagat, na hindi kayang takalin o bilangin. Sa ngayon ay tinatawag silang kayo'y hindi ko mga mamamayan. Sila'y tatawaging mga anak ng Diyos na buhay. Magkakasamang muli ang mga mamamayan ng Huda at ng Israel, at pipili sila ng iisang pinuno. Muli silang uunlad sa kanilang lupain. Napakasaya ng araw na iyon para sa mga taga-Jezreel.